Hi guys! So ipapakita ko sa inyo guys yung mga binili ng mga alaga ko na ano, exchange gift nila. Ayan guys, yan yung sa bunso namin dito. Yan ang nakuha niyang regalo. Di ba ang cute-cute ng laruan na yan, oh? Ang sexy-sexy pa nung ano, nung cartoon character na yan. Ayan guys. Mahal ng bili pa naman nila niyan guys. Tapos ito yung dati pang laruan. Yan yung si Don Ariston. Ayan oh. At may gusto yata siya dun sa ano, sa babaeng nakatayo doon. Ayan, yung mahilig kasi siya sa mga sexy at saka mga legs eh. Tapos ito naman yung isa, fighter. 'Di ba? Gusto niya makipaglaban guys. Ipaglaban niya yung babae na yun oh, dahil ano, may pagtingin din siya. Pinaglalaban niya yan. Kaya nakikipag uh, laban at patayan siya sa isang dragon. Ayan guys. Apakalaking dragon. Ayan. Kasi yung dragon na yan, yan yung ano, uh, boyfriend ng babae guys. Ayan. Magjowa sila. Tapos, yung naman lalaki na yon ay gusto nga niya yung babae kaya nakikipaglaban siya. Hinahamon niya ng labanan guys. Pero palagay ko wala po siyang laban dyan kay dragon. Sa ngipin pa nga lang, diba? Lalaki oh. Lalaki ng ngipin oh. Oh, may mga sungay pa, saka haba-haba ng buntot. Diba guys? Ang ganda ng mga binili nilang laruan. Bali yan yung gift ng lalaki na minaalaga, na alaga dito. Yung ano, yung kuya ng ano, bunso. So, ayan guys, yung mga natanggap nilang gift sa Christmas. Ayan. Nakakatuwa lang kasi, diba guys, no? Kasi sobrang mahal naman pala niyan. Oh my God. Pero maganda siya guys ha, pang display display dito sa bahay. Ang dami-dami nang naka-display guys. Hindi sila tumitigil kabibili ng pan-display. Pero magaganda naman kasi. Mahilig kasi yung mama nila ng bumili ng bumili. Pag ano yung gusto ng mga bata, sige bili ng bili. So, ayan. Tapos ito naman yung mga Lego guys, yung nakakalat dati. Ayan. O, diba? Inayos ko na. O. Pinag, uh, iba-iba ko na sila ng ano, ng, ng pinalayer-layer ko na sila. Yung iba, yung malalaki doon sa baba. Tapos ito naman yung iba guys. Hindi ko na kinuhanan lahat guys. Kasi yung iba may mga video na ako noon at na-premiere ko na. Ayan.
O, di ba guys? Ang ganda. Ang ganda ng mga Lego. Hirap pa yung ayusin yan. Kasi kung hindi ka marunong yan, hindi mo talaga makuha yung ano, yung tamang ano niya. Ayan guys. Tapos ito naman guys, yung aking nakuhang gift. Akala ko wala akong regalo nitong Christmas guys, pero meron palang hinanda sa akin nung ano, nung yung madam ko. Tingnan natin guys kung ano ang laman. Bale yung isa niyan guys sa left side, shower gel yan guys. Tapos yung nasa gitna, yun yung perfume. At saka yung pinaka dito sa right side, yan yung uh, lotion. Ang sobrang bango-bango kaya guys. So yun lang guys. Hope you enjoy watching my video. Bye guys!